Ako'y may tulay, mahabang mahaba. Ako'y tatawid, tapos na po. Yes po, tapos na nga po ang construction ng ating munting tulay dito sa Barangay Janosa, sa Isla ng Talim sa Binangonan. Pwedeng pwede na po madaanan ng tao kahit 2 wheels, 3 wheels, or kahit naka 4 wheels ka pa. Teka, may 4 wheels na ba rito sa isla? Anyways, ngayon nga po ay August 21, Ninoy Aquino Day, at nagbabalik na nga, kaisla, ang halos 6 na metrong tulay na to sa Barangay Janosa na nagdudugtong nga po sa Barangay Janosa at Kaytome ay nagbabalik na nga. Ang totoo, tapos na talaga to ilang weeks na nakakalipas at hinintay lang talaga yung curing para tuyong-tuyo at pwedeng-pwede nang maraanan. O di ba, tulay-tulay lang. Lumapad nga siya ng konti, mas pinatibay at mas pinakinis. Abay ganon talaga dapat. Hani nga po, napansin ko nga po na bukod sa tulay na to ay parang may bahagi pa na nag-extend hanggang dito sa area na to, maging sa kabilang side ay makinis na rin ang kahabaan na yan. Umaga pa lang nga ay madami nang excited at gusto nang dumaan sa tulay. <laughs> Kahit nga po wala pa ang opisyal na anunsyo ay gustong gusto na nilang makatawid. Na-excite ba? Okay lang yan, kaisla, buena mano, di ba?
Habang nag-
At bago pa man nga ang opisyal na pagbubukas, ay syempre kailangan muna nating ipabless to para simbolo na rin ng pagdiriwang at bagong simula. Pinangunahan to ng ating butihing kapitan na si Kapitan Jerome Mendoza. Present din ang ating mga barangay kagawad at ilang barangay staff. Buti nga at nakisama ang panahon. Umulan nga po kanina at huminto rin po ito ngayon para pagbigyan tayo. May pa-cutting ribbon pa oh. DIY lang po yan, kaisla.
Welcome! Officially open! <laughs> Ayan, magandang umaga sa inyo lahat. Ito po ay officially na bukas na.
Maliit nga po at maiksi man ang tulay na to, ay napakalaki naman talaga ang serbisyo nito sa ating mga mamamayan dito sa isla. Particularly sa mga barangay na may access dito mula sa Navotas hanggang sa Ginoong Sanay. Halos ilang buwan din po itong ginawa. Hindi po siya basta repair but completely new talaga. Bagong-bago, kaisla. At sa mga kaisla natin dyan gumagamit na motor ay hindi na kayo mahirapan. Hindi nyo na kailangan lumiko at magre-route nga doon sa daan papuntang bundok ng Encantadia kung saan may napakakitid at may maputik na daan kapag naulan. Sa mga lumipas nga po na ilang linggo at ilang buwan ay na-realize natin kung gaano talaga kahalaga ang isang kalsada sa isang komunidad tulad sa lugar natin. Napakahirap po, di ba, ng walang matinong daan. Kaya pasalamat tayo dahil seryoso ang ating kapitan at sanggunian sa mga ganitong klaseng proyekto. Palakpakan naman natin sila.
So simula nga po kaninang umaga, August 21, ay opisyal na talagang binuksan ang tulay na to. Mamimiss nga po namin kayo sa purok namin, yung ingay ng mga motor nyo. Kung babalikan nga po natin ay nagsimula ang construction ng tulay nung nakaraang pang June 12 at naitapat din sa Araw ng Kalayaan. Halos 10 linggo rin po ang lumipas. Malaking bagay nga po ang muling pagbabalik ng tulay na to. Magiging maginhawa na ulit ang kilos ng mga kaisla natin dyan sa Talim. Especially nga po sa mga barangay na may access at nakakatikim ng diretsong kalsada mula sa kapatid nating barangay Navotas hanggang Ginoong Sanay nga. At soon nga po ay makaka-access na rin tayo sa iba pang mga sumusunod na barangay sa bandang dulo ng Talim tulad nga po ng Binitagan, yung Tabon at Talim. Pag pinalad-palad pa ay madudugtong din yung dalawang side ng isla ng Cardona at Binangonan. Naku, ang sarap magbiyahe niyan. Pag nagkataon, may isang loop na tayo. Pwede nang maikot. Abay, hintay-hintay na lang tayo, kaisla. Malapit-lapit na yan. Ayun lang po, kaisla, at salamat.